Hello guys! Good morning! Welcome back po sa ating YouTube channel tutorial. Ayan. So, tutorial po tayo ngayon guys, no? Ito po yung sinasabi ko sa inyong pattern na dapat po ninyong isaulo or gawin. Sabi ko nga sa inyo nung nakaraan, kopyahin nyo kung kaya nyo pong kopyahin. So, yan po yung pattern na para-pareho ang dulo. Hindi ba? Kung napapansin ninyo, 5, 15, 25, 35, 6, 16, 26, 36. Hindi ba? So, yan yung ating ituturo sa inyo guys. Kung paano po yan pinapalabas sa mga sumada ng STL ng jueteng. O yan. So, ito kasi guys, sinusulatan ko guys ay module. Module ito guys ng anak ko. Okay, mag-i-example tayo dito. Kung makikita ninyo, di ba, yung mga para-parehong dulo, naglalabas talaga yan. So, tulad po nitong 7, 27. So, nasa grupo. Tapos, kapag lumabas si 20, sure na lalabas si 10, lalabas din si 30. Di ba? So, magkasunod-sunod po kasi yan guys. Tingnan nyo. Pag buuhan yung lumabas, yung para-parehong dulo, kapag napansin ninyo lumabas na si 10, si 20, so automatic, lalabas din si 30. Susunod po yan. Hindi po yung magtatagal, susunod yan kasi nasa buuhan siyang numero. And then kapag nakita nyo naman, lumabas yung 7, 27. So, nakita nyo, di ba, nag-17. So, ibig sabihin, meron ding chance na maglabas si 37. Yan po yung pattern na sinasabi ko sa inyo. So, ngayon naman, tingnan nyo dito, nag-32 siya. So, nag-22. 12. Yung mga dulo-dulo guys na para-pareho, di ba? So, 1, nag-31. So, ibig sabihin guys, nasa pattern pa rin yung sumada. Lagi po kasi yan guys, nasa pattern. Okay, tulad po dito sa kabila. Okay, tingnan nyo. Nag-28 siya, nag-38. So, ibig sabihin, merong chance na lumabas si 8 o kaya si 18. So, lumabas nga si 8, lumabas din si 18. Hindi ba? So, tingnan nyo naman dito sa baba uli. Nag-6 siya, nag-26, 36. So, magkakasunod po yan guys. Kung makukuha mo yung pattern, kung makakasunod ka sa pattern na ginagawa nila, so yun, makakachamba ka ng panalo dyan. So, ganyan po yung ginawa nila. 6, 26, 36, di ba? 28, 38, 8, 18. So, kumpleto na po yung sumada niya ng may mga dulo na 8. Tapos ng yung 6 naman, 6, 26, 36, ang nawawala po ay si 16, di ba? Naglumabas pa nga itong 9, 13 ng Laguna. Lumabas yan po kaagad-agad yung sumada ko ng STL ng Laguna na yan. Okay, so, Dito naman po guys sa steel po ng Quezon Province, kung nakita ninyo, di ba? So, tingnan nyo dito. Nag-36 siya, nag-16. Kasi nga po, nasa grupo ng pattern. Nag-34 siya, nag-24, nag-34. Nasa pattern pa rin siya guys. Yung 5, 35. So, yung dulo. Kaya nga po, pag susumada talaga, kailangan din talaga guys na sa ulo mo yung mga pattern para alam mo din yung mga pasunod na ginagawa nila. Dito naman tayo guys sa Rizal, di ba magka-partner yung 34, 14, so 24. So ang nawawala po sa sumadang yan ay ang 4. So kapag naman guys sa 28, iba naman po yung tutorial yan, yung pasunod na bilang, di ba? Yung 28, 29, yung mga ganun. Tapos 23, 24. So yung may mga bilang din niya na sinusunod. Ayan, susunod ko naman po yan guys sa inyo ituturo yung paggamit ng pasunod na bilang sa sumada. Okay, so ito po yung tinuro ko sa inyo guys. Yan po yung pattern na pare-pareho yung dulo na talaga naman guys legit na ginagamit sa pagsusumada. Okay. Ayan. So, ibig sabihin, once na lumabas si Gis, may chance na lumabas si 20, si 30, at si 40. Kapag napansin nyo na lumabas na yung tatlo, tapos yung isa na lang yung hindi lumalabas, so yun na lang po yung gawin ninyo, di ba? So, ngayon naman, pag halimbawa po guys, 17, so merong chance na maglabas si 7, 27, 37. So, sana guys, naintindihan nyo yung ibig kong sabihin sa pagturo sa araw na ito. Yan po ang aking sumada tutorial na tinuturo sa inyo ngayon. Okay? So, good luck po sa inyo lahat and have a nice day.